Pinaiimbestigahan na ng PNP Anti-Cybercrime Group ang vlogger na si Rendon Labador matapos ireklamo ang pag-Facebook Live niya sa isang raid sa Makati City. Pero apila ng kontrobersyal na vlogger, huwag naman siyang i-bash agad. Public service lang daw ang ginagawa niya. Nasa frontline na balitang yan si Gary De Leon.
Galit na galit ang mga kaanak ng mga empleyado ng online lending app na niraid ng PNP Anti-Cybercrime Group o ACG noong Biyernes ng gabi. Ang kanilang punteriya ang vlogger na si Rendon Labador. May collaboration daw ang vlogger sa PNP-ACG kaya sumama siya sa operasyon at nag-livestream. Illegal daw ang operasyon ng kumpanya at nanghaharas ng mga kliyente.
Ito po'y nananakot. Ito ang trabaho lang nila, manakot.
Pero umalma mga kaanak ng empleyado sa unang caption ni Rendon sa Facebook Live niya na nagsasabing nahuli na raw ang mga empleyado ng illegal na lending app. Base naman sa edit history, makikita ang tatlong beses pang nagpalit ng caption ng vlogger. Pero bukod sa mismong caption, ikinagalit din ng mga kaanak na nalantad ang mukha ng mga empleyado sa Facebook Live ni Labador. Sagot naman ng PNP-ACG, sinabihan naman nila ang mga tauhan ng kumpanya lalo pat may kasamang media sa raid.
Yung assistant mo, nag-ano ba ng mukha? Meron ba? Wala. Yeah, but I gave instructions na i-cover nila yung mga faces nila. If they didn't wanna cover, and then alam naman nilang may media, I hope you understand.
Kanina, magkasamang humarap sa media sina Rendon at tagapagsalita ng PNP-ACG na si Captain Michelle Sabino. Iniimbestigahan daw kung may naging paglabag sa Facebook Live ni Labador sa raid.
Part of the process, di ba? When people complain, not just ACG, the PNP as a whole, we investigate. And when we find something wrong, then we do corrective actions.
Pakiusap naman ni Labador, huwag na siyang i-bash. Gusto lang daw niyang magamit ang platform niya para sa kapakanan ng publiko. Naging kontrobersyal si Labador dahil sa pakikipag-away sa ilang mga artista at personalidad.
Nangaaway ako dati, galit kayo. Ngayon tumutulong ako, galit pa rin kayo. Hindi ko na alam gagawin ko eh.
Ayon naman sa PNP-ACG, hindi na bago ang collaboration ng mga social media influencer at ng mga government agency. Kaya wag na raw magulat kung lumitaw ulit si Labador sa mga susunod pang operasyon nila.
Hindi po ito yung first time na meron pong isang vlogger na naipag-collaborate sa isang government agency. Kung mapapansin nyo, alam ko meron yung MMDA na laging kasama doon sa operation, sa panghuhuli. So hindi po ito first time. Nagtataka po ako na bakit ako yung pinag-iinitan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Hindi lang ako sa PNP.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.